What's up sa inyo mga Loy? Nandito kami ngayon sa Bambang. Bumibiyahe na kasi kami ni Mahal, ni Panyang, pauwi ng Nueva Ecija, doon po sa uh, say hi to the vlog.
Hi!
<laughs> Yan, uh, uwi na kami ng Cabanatuan kasi asikasuhin na namin yung wedding. <laughs> Tama niyo narinig nyo mga Loy. Ikakasal na po ang inyong lingkod. Babaeng yan. Wala, talagang niligawan ako eh. <laughs> De, ah, masayang masaya ako kasi syempre, mga Loy, ang tagal ko hinintay ito. Almost two years. <laughs> Three years pala. Yo, what's up mga Loy? Dito ako sa Santa Fe. Ayan, nandito kami sa may uh, boundary na ng Nueva Ecija tsaka uh, Vizcaya. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung Dal Dalton Pass. Dalton Pass yata. Hindi ko alam. Sobrang lamig ngayon dito. Nakasando pa ako. <laughs> Papakita ko sa inyo ah. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, papakita ko sa inyo yan. Wait lang, close up ko lang. Yan. Nueva Ecija. Yan, ito yan dun yung bundok ko. See? Oh yeah. What a view. Sulit. Sabi. <laughs> Nagsalita ka. Sige na, mahal, para matuto ko mag-vlog. Nahiya pa siya, mahal. <laughs> Yeah.
So guys. <laughs> Ayoko na na yan.
Doing yung update.
Ay. Hello. <laughs>
Anong sabihin mo sa mga ano, sa mga Loy, sa mga viewers natin?
Hello po. Try ko po. <laughs>
Ano yung try? <laughs> Nasaan tayo ngayon?
Mm-mm.
Kunyari, nag-ano ka?
Andito na po kami sa pababa ng Dalton Pass. Ang next ay
Ano yung report? <laughs>
yan na lang ang ko natin.
Uh,
Ayan. Ito na lang view. Wag, wag na tayo.
Oh, yun. Ano salita?
Wag na tayo magsalita.
<laughs> Kala ko dito.
<laughs> Sabi nila wag kang hihinga pag nasa tunnel. Go!
Ang sabi nila, busina ka daw. Ah! Lala! <laughs> Pero yun.
Sabi naman nila pag nasa tunnel ka, wag kang hihinga.
Para.
Hanggat nasa hindi ka nakakalampas.
Eh paano kung tunnel eh, ano, one kilometer? <laughs> Di, di namatay ka na.
Kaya nga, para daw magkatotoo ang wish mo sa buhay.
<laughs> Yung alin? May ganon?
Sabi nila. Yeah.
Sa bagay, oo. Pwede naman ano. Yun nga sa ano doon sa may ano mahal eh. Doon sa doon sa may uh, Buntun Bridge. Pag pupunta kami, pag dumadaan kami doon, inaawit namin yung ano, yung lupang hinirang. Oo, talagang literal, matatapos mo yung ano, yung oo, ganun kahaba, ganun kahaba yung oo, yung bridge na yun.
Ganun kalayo? Grabe. Kahaba. Oo.
Minsan nga, hindi pa tapos, babagalan mo na eh. Ang mamata sa Tuguegarao.
Saan yun? Mm.
Mm, Buntun Bridge sa Tuguegarao yun.
Bonton.
Pakita mo man ang ganda. Ooh. Oh yeah. Shoutout po pala kay Daddy. Oh, Daddy naman. Ilang araw na lang, Dad. Dad na tawag ko sa'yo. <laughs> Pero kasi mapapanood mo to, kasal na kami. Kaya Dad na talaga. <laughs> Kay Daddy Junjun. <laughs> Maraming salamat po sa pagpapahiram ng sasakyan niyo po ha. Tsaka kay Tita Mami. Ay, Mami na pala, Mami. Wala ng tita. Salamat po sa inyo. At nai-enjoy namin ngayon yung biyahe. Pauwi ng Cabanatuan. Sarap ng ganitong biyahe, grabe. <laughs> Shoutout po sa mga nakasama namin sa trabaho. Especially kay Ninang Sally. Ha, hindi na tita, siyempre Ninang na kita.
Ninang!
Thank you so much po.
<laughs>
At saka sa mga Siringan Brothers. Yan, dun sa Tuguegarao, sa M P S, Master Air Cold. Kung gusto nyo pong umorder ng ano, kung bumili ng aircon, kontakin nyo lang po sila. Master Air Cold. Saka five B, five B Driving School, matatagpuan sa Guinatan, Ilagan, Isabela. <laughs> Kung gusto nyo magpa-enroll, mga loy, pwede kayo dun. Pa-enroll kayo para sa T T C, P D C. Diba? Pwede dun, magpaturo kayo dun. Ang pinaka, ano po, pag nakita nyo yung instructor namin, ang gwapo nun. Si Sir Mike. Oo, oh, gwapo si Sir Mike. Medyo, ano, medyo mataba na si Sir Mike, pero yung taba na sexy. Siyempre, alam mo. <laughs> Amo, alam mo na. <laughs> Si Isot, di ba? Gwapo din yung si Isot eh. Pangkad yun. <laughs> Tsaka nandun pa si Bayaw. Isot, shoutout sa'yo Isot. Tsaka si Bayaw. Tsaka si ano, Boss Bonak. Boss Bonak. Sana magkita pa tayo, boss. Next time. Oh, Loy Jun, Loy. Ha! Tagal natin ay sama, Loy. Matagal mo na rin akong iniwan. Visit ka.
<laughs> Pero sana ano, ah, lumabas sana yung apo ko sa inyong dalawa ni Michi na healthy, di ba?
Sana all.
Healthy, sana all may anak na.
Sana all, sana all, sana all.
Ako hindi ko pa alam baka ano. <laughs> Manalangin, manalangin ng marami, Loy, para ano, para maging lalong uh, maging okay ang lahat. Healthy, kasing gwapo. Kung lalaki man, kasing gwapo ng lolo niya, di ba? Kung babae naman, siyempre, kasing eh, isa man, ah, lolo niya gwapo eh. <laughs> Mamaya na lang po siguro sa Cabanatuan na mismo. Thank you.
Bye!